Oh, magwawa na lang ako. Sasabihin ko niyan kay mama ko. Oh, mama, hindi pala kinukuha yung resibo.
Iya ako.
Mama, pinipisil ah.
Ah!
Pipisil mo ako. Akin na ako.
Kinakagat daw niya yun eh. May laway pa na ka na yakap.
Yak siya! <laughs> Video to?
Ah! Oo.
Asan yung ano, lalapit mo?
Hindi ko alam.
Dapo na yun yung mga cellphone niya eh. Kaya, kaya kay niya eh. Di ba may lalapit dito?
Oo eh, ginawa ni kuya ko yun. Nakalimutan ko na. Alam niya yun eh.
Lost, lost sila ate niya ngayon. Marami memory yan. Ay,
Agad naman nan.